Pagpapatuloy sa ating kwento, sinabi ni Yuan Chiwen nakita ng lahat sa kontinente ng Tianyan na ang Taisho na demonyong ito ay naiiba sa nauna. Napakataas ng mapanirang kapangyarihan nito. Sinabi rin naman dito ng Valley Master marami sa mga mamamayan ng maliit na lungsod na iyon ay hindi na mababawi na naging mga demonyo. Maligtas man sila, ang kanilang mga katawan ay puno na ng mga butas, kaya't hindi sila mabubuhay ng napakatagal. Na sinabi muli ni Yuan Chiwen dahil itong masamang Diyos na pinaniniwalaan ng demonyong Taisho ay isang Diyos na nagkakalat ng mga salot. At ang mga ganitong uri ng masasamang Diyos ay nahuhumaling sa pagbabago at ang kanilang tinatawag na ebolusyon. Hindi mo dapat maliitin ang kaaway na ito. Dagdag niya ni Yuan Chiwen nagkaroon noon ng maliit na mundo sa gitna ng 10,000 kaharian na sinalakay at sinakop ng masamang Diyos na ito. Sa oras na ang ating Yani Immortal Realm at iba pang Immortal na Realm Alliance Forces ay nagawang sakupin muli ang maliit na mundong ito, wala nang kahit isang hindi apektadong nilalang dito. Ang hangin ng maliit na mundong ito ay nagdadala ng sakit at salot, at hindi nagtagal bago ang buong maliit na mundo ay inabandona. Kinababahala ng dalawa dito sa pahayag niya sa Yuan Chiwen kung hindi dahil sa Sword Immortal na kumikilos ng maaga, hindi na sana natin kayang harapin ang Soul Avatar ng Taisho Demon na ito. Sino ba talaga ang kwalipikadong makipagsabayan sa gayong kaaway? At sa sagot ng Sect Master Yin, naiintindihan ko rin ang ibig sabihin ng Immortal Yuan Chiwen. Pagkatapos kunin ng lahat ang kanilang spiritual fruit at magpahinga, pagkatapos ay magpapatuloy tayo. Na kinasang-ayon naman ito nila magalang naming susundin ang utos na ito mula sa pinuno ng sekta na si Yin. Gayun din, nagpapasalamat kami sa Sword Immortal para sa regalong ito at sa Immortal na Diyosa na Yuan para sa kanyang mga payo. Sa kabilang banda sa lungsod na patuloy pa rin ang pag-atake ng mga Taisho Demon. At sa nakatanaw na Sect Master Yin at Yuan Chiwen kasama ang bida. At sa baba nito na maraming nasawi o nasugatan sa mga labanan ng mga Taisho Demon. Sa nakikita naman dito ni Sect Master Yin, naaawa nga ito sa kalagayan na nakikita nito sa baba. Dahil dito napatanong dito ang bida na ano ang inaalala mo matandang Daoist Yin. Na agad rin naman naglabas dito ang bida sa espadang kahoy nito na naglalaman ng sword intent. Sinabi niya sa Sect Master Yin hanggat ang iyong sarili o ang iyong mga kapwa Daoist ay mahanap ang bakas ng Taisho na demonyo at palitawin ang mga kahoy na espada na ibinigay ko sa iyo. Maaari kong pansamantalang mabitag ang kaaway mula sa malayo, pagkatapos ay magiging madali para sa amin na pumunta at ganap na maalis ito. Sa sagot naman ni Sect Master Yin, itong matandang Daoist ay hindi nag-aalala tungkol dito. Mayroong isang Sword Immortal tulad ng kapwa Daoist na si Zhang. At isang mahusay na kaalamang Immortal Goodness tulad ng Yani Immortal Yuan Chiwen upang tumulong.
Kaya hindi ako nag-aalala na hayaang makatakas ang demonyong Taisho na iyon. Ngunit itong matandang Daoist ay nag-aalala sa kinabukasan ng aking kontinente ng Tianian. Na pinakikinggan lang naman ito ng bida at Yuan Chiwan. Sa nakaharap na si Sect Master sa bitek, dagdag niya. Natatakot ako sa aking kontinente ng Tianian, na namuhay ng payapa sa loob ng 10-10,000 taon sa ilalim ng proteksyon ng walang kamatayang emperador na si Ling Xiao. Ay ang katapusan ng panahon ng kapayapaan pagkatapos nito. Na kinabigla ng bida at Yuan Chiwen dito sa pagbanggit sa pangalan na emperador na si Ling Xiao. Napaabi pa nga dito ang bida sa Sect Master Yin na Immortal Emperor. Na sinabi rin ni Yuan Chiwen ang Tianian Continent talaga ay may immortal na emperador. Dahil sa katanungan ng dalawa, sinagot naman ito ni Sect Master Yin. Pahayag niya ang bagay na ito ay nakatala lamang sa mga sinaunang talaan ng aking sekta na naipasa sa loob ng 10-10,000 taon sa kontinente ng Tianian. Itinuring ng iba ang banal na tripod ng siyam na langit bilang isang walang kamatayang sandata, na gustong gamitin ito upang makipaglaban sa isa't isa sa kapangyarihan. Tayo lang ang nakakaalam kung ano ang ibig sabihin nito para sa ating kontinente ng Tianian. Alam ko lang ito mula sa mga sinaunang tala na iniwan ng mga pinuno ng aking sekta. Sa sinabi din ni Yuan Chiwen, naiintindihan ko na ngayon, hindi katakataka na ang isang maliit na mundo na hindi ko pa naririnig sa Yani Immortal Realm ay maaaring pumihil sa akin, isang immortal, mula sa pagdaan sa ito ay protective array, may dating at walang kamatayang emperador dito. Dagdag niya dito isang kaharian na may kakayahang gumawa ng isang tulad ng Zhang Fan, na may kakayahang maunawaan ang layunin ng espada ng dakilang Dao, ay dapat na isang lugar kung saan nakatanggap ng ilang mga benepisyo mula sa, at pinagpala ng impluwensya ng ilang makapangyarihang nilalang, at may masiksik na espiritual na enerhiya ng langit at lupa. Natugon ng bida paanong ako si Zhang Fan, ay nakaipon ng lakas na mayroon ako ngayon, kung hindi sa pamamagitan ng sarili kong pagsusumikap. Na sinagot rin naman ito ni Sect Master Yin, natural lang, kapwa Daoist na si Zhang, na sa ganoong murang edad, maaari mong hawakan ang espada na Dao, makabisado ang layunin ng espada ng dakilang Dao, at umakyat sa immortal na kaharian sa iyong paglilinang, dahil malamang na nagbuhos ka ng maraming dugo, pawis, at luha habang nagsusumikap ka para sa resultang ito, higit pa sa maiisip naming mga tagalabas. Na kinatuwa ng tatlo na habang si Sun Yulian nag-iensayo dito. Sa isip niya tama si Senior Yin, ang lakas ng master ay dapat na natamo sa mga pagsisikap na hindi natin maisip. Dagdag niya habang tuloy-tuloy lang sa pag-iensayo dito. Gusto din matuto ng mga ganitong paraan mula kay Master. Sa pag-ubo dito ng bida pahayag niya pinuno ng Daoist, ilayo muna natin sa akin ang usapan, at bumalik sa nakaraang paksa. Sabi rin ni Sect Master Yin kahit na natuklasan ng kapwa Daoist na si Zhang ang banal na tripod ng siyam na langit, ang artifact na nagpoprotekta sa ating kaharian.
Dagdag ng Sect Master Yin, sa ilalim ng pamumuno ng aking sekta ng Taishang, inatasan ko ang marami sa aking mga kapwa-Taoista sa pagkukumpuni ng mahusay na pagbuo ng proteksyon, ngunit natatakot ako na huli na ang lahat. 10-10,000 taon na ang nakalilipas, sa aking kontinente ng Tianian, mayroong isang demonyo na pagod na nakawin ang banal na tripod upang sirain ang protection na pormasayon ng ating kaharian, at nagresulta sa mga blood demon at iba pang mga uri ng mga demonyo mula sa labas ng ating kaharian na nagawang salakayin ang kontinente ng Tianian. At sa nakatanaw na bitag ay ngayon nabasag na. Dagdag dito ni Sect Master Yin na habang nakatanaw dito sa baba, nag-aalala ako na, bilang karagdagan sa dalawang Taisho na demonyo na tinutugis ng immortal na si Yuan Chiwen, magkakaroon ng maraming iba pang mga demonyo mula sa 10,000 kaharian na ngayon ay magagawang lusubin ang Tianian continent. Sa sinagot naman dito ni Yuan Chiwen, bakit kailangang mag-alala ang Daoist Yin? Hindi ko itatanggi na hindi ko nahuli ang dalawang Taisho na demonyong iyon sa tamang panahon at hinayaan silang salakayin ang kontinente ng Tianian, kaya kailangan kong managot. Dagdag niya at ang iyong kontinente ng Tainian at mayroong din Zhang Fan. Na sinabi rin ng bida ang Diyosa na si Yuan Chiwen ay nagbibigay sa akin ng labis na pagkilala. Dagdag ng bida na tinitingnan ang bitek dito. Ngunit huwag mag-alala tungkol sa akin, matandang Daoist, tiyak na hindi ko ito papansinin. At sa isipan ng bida tila ang gulo na idinulot ko ay kailangang harapin sa lalong madaling panahon. Sinabi muli dito ng bida na may paggalang sa Sect Master Yin. Pagkatapos dapat nating pabilisin ang pagtugis sa natitirang demonyong Taisho, at agad na ayusin ang bitek sa PREOTECTIVE array. Kung may kailangan ang matandang Daoist, magtanong ka lang. Sa paggalang rin naman dito ni Sect Master Yin. Sinabi niya mabuti kung gayon, ang kapwa Daoist na si Zhang at walang immortal goddess na si Yuan Chiwen ay maaaring manatili dito ngayon. Dagdag ng Sect Master Yin, ang matandang Daoist ang ito ay sasama sa kanyang mga kapwa Taoista upang tumulong sa paghahanap para sa natitirang nakatagong Taisho Demon, at harapin ang epidemya. Na agad rin naman umalis dito ang Sect Master na si Yin. Na habang pinagmamasdan ito ng bida at Yuan Chiwen dito. At sa kabilang banda na may naglalabas ng matinding aura dito. Na may sinisigaw dito na pagbati sa kagalang-galang na Demon King para sa pagbawi sa tuktok ng kanyang kalakasan. Na habang tumatawa itong Demon King na hawak din ang flag nito at nakapatong. Wika niya na tuwang-tuwa ngayon ang mahusay na pagbuo ng proteksyon ng kontinente ng Tianien ay nabasag, at ang mga demonyong Taisho ay sumalakay sa kontinente. Dagdag niya habang nasa ibabaw ng malaking skeleton ang alyansa ng matuwid na sekta ay abala sa paghabol sa isang demonyong Taisho. Na sinabi nito muli ngayon ang araw kung kailan sa wakas ay lalabas ang haring ito sa kabundukan. Na kinatuwa naman ng tagasugod nito, wika ng mga ito. Handa kaming sumunod sa aming Panginoon ang Demon King. Sa sinabi naman ng Demon King dito sa kanila na desperado sabay-sabay tayong umalis. Sa kabilang banda na habang umuulan ang snow. At kabundukan na may nakatagong palasyo. At sa pahayag ng mga ito, Palace Master, bakit bigla mong tinipon ang lahat dito?
Na sinagot naman ito ng Palace Master ang Patriarch na umakyat sa immortal na kaharian mas biglang nagbigay ng utos. Magmadali at tipunin ang mga alagad. Dagdag niya paghandaan silang salubungin ang ating Ancestral Master. At sa Immortal Realm sa kalangitan sa mga sinabi ng tagasunod rito. Mangyaring ibigay sa amin ang iyong mga utos, Immortal na Haring Zhang Ming. Wika ni Immortal King na si Zhang Ming. 100,000 taon na ang nakalilipas, ang walang kamatayang Emperador Ling Xiao, na yumanig sa 10,000 kaharian, ay isinilang sa maliit na mundo. Dagdag niya at pagkatapos ng hindi maipaliwanag na pagbagsak ng walang kamatayang Emperador Ling Xiao. Ang maliit na mundong ito ay naglaho ding misteryoso, at isang beses lamang muling lumitaw sa 10,000 taon na ang nakalilipas. Ngayon ay tila muling lumitaw ang maliit na kaharian na ito. Sa utos ni Immortal King na si Zhang Ming sa kanila, pangungunahan ninyong walo na mandirigma doon para mag-imbestiga ng mabilis hanggat maaari. Na kinasigaw naman nila iti na susundin natin ang utos ng Immortal King. Sa pag-alis naman dito ng tatlo pinagmamasdan ito ni Immortal King na si Zhang Ming. Sa nakangiti na mukhang napasabi ito, hey, sa wakas ay natagpuan ko ang mundo kung saan maaaring lumitaw ang mga karakter tulad ng Immortal na Emperador Ling Xiao. Dagdag niya na nakapatong ang kamay nito sa mukha. Hanggat naiintindihan ko ang mga lihim na nagpalakas ng walang kamatayang Emperador Ling Xiao. Ganap kong pag-isahin ang Zhangxiang Immortal na kaharian at sasakupan ang hegemony ng 10,000 Realm. Sa kabilang banda na makulimlim sa Blistering Poison Demon Realm. At sa naglalakihan ng mga kabuti at demon na mababangges. At may bigla na lang tumalon dito turong demon. Sigaw na nasa baba nito na ipatawag ang pinakamalakas na demon at pupunta tayo sa Tinian Continent. At agad rin anam sila nagtipon-tipon at sabay-sabay umalis papunta sa Tinian Continent. Balik sa lumulutang na isla ng bida na puno ng hamog ang kapaligiran. Na habang ang bida nagpapahinga dito na inabutan pa ito ng Chani Xin Yuan. At sa pagtawag naman ng bida kanila Yuan Chiwen at Sect Master Yin. Natumugan naman si Sect Master Yin sa bida, nahanap namin ang pangunahing katawan ng Taisho Demon. Sa pahayag naman ni Yuan Chiwen dito, nagkataon na ang aking pangunahing katawan ay umangkop na sa mga batas ng kontinente ng Tianian. Dagdag niya dapat na itong makadaan sa malaking hanay ng proteksyon na itinakda ng walang kamatayang emperador na si Ling Xiao. Na sinagot naman dito ni Sect Master Yin, mas mahusay ito, salamat sa pagtulong sa amin, Immortal Yuan Chiwen. Na agad na rin naman ito si Yuan Chiwen sa pangunguna na lumaban. Sa sinabi rin naman dito ng bida sa Sect Master na dapat na rin sila umalis. Sa utos ng bida sa dalawang matande na aalis na sila at kontrolin na ang lumulutang na isla, na naintindihan naman nila agad ito na masusunod agad. At balik sa haligi na naglalabas ng maitim na aura. Habang pinipigilan ng mga cultivator ang paglabas ng Taisho Demon gamit ang formation nila. Habang ang iba naman buhat-buhat ng mga sugatan. Sa pagdating din sa lumulutang na isla ng bida. Wika ni Sect Master Yin kasama ang aking sekta ng Taishang, kasama ang aking mga kapwa Daoist, ay halos hindi makalaban, at marami pa ring mga sect na humahabol sa mga sekta ng demonyo.
Dagdag niya may kakulangan ng lakas tao, natatakot ako na patuloy kang guluhin, kapwa Daoist Zhang. Na sinabi rin naman ito ng bida huwag mag-alala, matandang Daoist. Ipaubaya muna sa akin ito. At sa kabilang banda na habang patuloy ang labanan at salpoken sa mga malakidlat na atake na kinakalaban nito ni Yuan Chiwen. At paghahanda niya muli umatake agad niya rin naman pinakawalan ito na bumubulosok na kidlat tungo sa baba at pagsabog. Subalit may bigla na lang ng kamay lumabas sa mga usok na sinalag ang atake ni Yuan Chiwen, wika nito ang babae ito ay taga-Yani Immortal Realm. At sa paglabas naman dito sa usok wika ng Taisho Demon na turong ito, hinabol mo ako hanggang dito, ngunit huli ka na. At nagsilabasan na nga ang mga ibang Taisho Demon sa haligi na maitim na pinaliligiran ng aura. At sa paglalabas ng mga ito iba't ibang mga Taisho Demon ang tumanbad dito. Na ginababahala ni Yuan Chiwen dito dahil sa patuloy na paglabas ng Taisho Demon. Na habang natinitingnan nila Sect Master Yin at bida dito ang baba. Napasabi pa dito si Sect Master Yin ito ay isang malubhang problema, tayo ngayon ay nasa malaking problema. Dagdag niya kapwa Daoist na si Zhang, dahil pinangangasiwaan ni Immortal Yuan Chiwen ang masamang Taisho Demon na iyon. Kung gayon dapat tayong tumutok sa pag-aalis ng mga demonyong porsyong ito. Sa utos ng bida Sun Yulian, sumama ka sa matandang baboy at sa iba pa para suportahan ang matandang Daoist Yin. At matandang Song ikaw at ang matandang Huang ay tutulungan ako sa pagbuo ng lumulutang na isla. Na tinugunan naman nila ito na masusunod master. At bumaba na nga ang mga ito na handa na makipaglaban sa mga Taisho Demon at sa paglabas din ng aura nila. Na habang patuloy pa rin ang paglabas ng mga iba't ibang uri ng Taisho Demon na patuloy umaatake. Subalit nagpakawala naman nga dito yung bida ng dalawa slash na atake patungo sa Taisho Demon. At sunod-sunod pa na atake ng bida. At sa pagbulosok ng atake na sobrang liwanag nito. Agad nga ito nagsihiyaw nang tumama ito sa Taisho Demon na kinabura ng mga ito. Na kinabigla ng namumono sa mga Taisho Demon sa gilid nito. Pati si Yuan Chiwen wala nga masabi sa pinakawala ng atake ng bida.